Ayan, bilisan mo! Habulin mo na! Nay, alam mo, adik ka na dyan sa pinapanood mo. Eh kasi naman anak, nakakahook tong Batang Quiapo. O siya na, Nay, sa kwarto muna ako ha. O sige na anak, tapusin ko lang to ha. Hala, yan yung mga kalaban! Bilisan mo! <laughs> Sino yung kumakatok? Wala namang tao ah. Lo, tapos na agad? Nakakabitin. Sino yung kumakatok? Hello? May tao ba dyan? Nay, may narinig ka bang kumakatok? Ah, oo anak. Eh parang wala naman tao sa labas eh. Nay, minumulto na ata tayo. Ah! Ah, sino yun? Anong gagawin natin, anak? Lalabas ako, anak. Nay, wag, please. Deliver. Ay, ay! Ano ba problema nyo, ha? Kanina pa ako katok na katok dito. Bingi ba kayo? Ay, sorry. Ba't kasi gantong oras ka nagde-deliver eh? Oh, eto. Pinapabigay ni Coco Martin. Huh, totoo ba? Wow, Nay! Di ba pinapanood mo yon si Coco Martin? Unbox na natin, Nay! Uy, may pa-letter pa sa akin si Coco Martin. Siya pala may-ari nito, anak. Wow, ang dami nilang pinadala, Nay. Tamang-tama, anak. Madami tayong hugasin ngayon. Binyagan mo na to. <laughs> Kaya kayo, abangan nyo na to dahil available na to sa TikTok Shop starting at 11:11. I-follow nyo lang ang @bida ng TikTok. O anak, bilisan mo dyan ha. Gamitin na natin to. Wow, ang bula! Tapos ang bango pa! Tapos ang mura pa! Kaya bida talaga sa bulsa! Grabe ang linis! Araw-araw ko nang gagamitin to! Oh mga anak, magpabakuna na tayo lahat! Nakakatakot na ngayon! Ang dami nagkakasakit! Ayoko, Nay! Nakakamatay daw yan! Ah, pass muna ako, Nay. Natatakot po ako sa injection. Ako, Nay, sa jowa ko na lang ako magpapabakuna. Di ba, babe?
Ilang dose gusto mo, babe?
Ah, mga 1,000. <laughs> Nay, sasamahan po kita magpabakuna. Buti pa si Kyle. Tara na, anak.
A few moments later.
Oh, ma'am, hinga po kayo ng malalim, ha? Ah, sige po. Ah! Ma'am, di pa po natutusok. Ay, wala pa ba? <laughs> Sir, ready na ba kayo? Hingang malalim. Yan, okay na, sir. Tapos na?
1 hour later.
Mare, nabalitaan mo na ba? Bakit, Mare? May kumakalat na may side effect daw yung mga bakuna. Ah, di totoo yan. Kakabakuna ko lang. Nay! Yes, anak? May kakaiba po ako nararamdaman. Yan na ba sinasabi ko sa'yo, Mare? Mare, gumagalaw mga sipit ko! Ano mangyayari? Nay! Sit! Roll over! Mare! Mare! Twerk! <laughs> Mare! Throw it back!
Walang hiya ka, mare! <laughs> Good morning, class! Maghanda kayo dahil magki-quiz tayo. Ang lakas magpa-quiz ni ma'am, akala mo naman nagtuturo siya. True, be. Hoy kayo! May sinasabi ba kayo? Ang sabi ko, ang lakas mo magpa-quiz, akala mo nagtuturo ka. Eh hindi naman eh. Ah, ganun! Minamalditahan mo ko. Tara, sa principal's office. So, bakit nyo kinonduct tong research paper nyo? Ay, may choice ba kami, ma'am? Di ba sabi mo gawa kami ng research? Bakit nyo kami tinatanong kung bakit namin kinonduct to? Aba, sumasagot ka? Eh, di ba question and answer tayo dito, ma'am? So, bawal na pala sumagot? Nilalaro nyo lang ata kami. Magpapakita na ako ng mga grades nyo at huwag kayong magrereklamo kung bagsak kayo, ha? Okay, Scarlett, ikaw mauna. For sure, mataas grades ko. Ma'am, bakit bagsak ako? Bakit bagsak ka? Bakit? Pumapasok ka ba sa subject ko? Remember, class, taga-compute lang kami ng grades nyo. Kayo ang tagagawa. Eh, ikaw, ma'am, nagtuturo ka ba? Aba, walang hiya ka. Eh, puro ka lang naman kwento ng buhay mo, di ba? True. Ito ba yun sa exam? Anong isasagot namin sa enumeration, ma'am? Yung limang naging crush mo nung high school? Class, ipasa niyo tong assignment na nakikita niyo sa blackboard. Ipasa niyo rin bukas yung tatlong activity na pinapagawa ko. Okay ba? Ma'am, hinay-hinay naman. Bawal na kami matulog. Yung Diyos nga nagpahinga, kami bawal. Mukha ba kami robot, ma'am? Oh, nakakaramdam kami, oh. Oh, sakit. Ah, nagrereklamo ka ba? Ay, hindi ako nagrereklamo, ma'am. Halos magkasakit na nga kami dahil wala kaming tulog. Diba? Mas ginaganahan kami mag-aral. Ah, pilosopo ka? Ibabagsak kita. Hindi mo na ako kailangan ibagsak dahil magda-drop na ako. Guys, pasupport ako ha dahil mag-vlog na lang ako.
Go, be support!
Bye, ma'am! Nay, pasok na po ako ng school ah. Anak, anong nangyari sa'yo? Ba't parang pauwi na itsura mo? Eh, tinapos ko yung research namin. Buwisit yung mga kagrupo ko, walang inambag. Apakaseryoso mo naman kasi. Wala ba sa New Year's resolution mo yung mag-enjoy? Mag-e-enjoy lang ako pag ako yung top 1 sa klase namin. Sana, sa pagiging fresh, top 1 ka din. <laughs> Che, alis na nga ako.
A few moments later.
Be, tabi tayo ah.
Taray! Guys, tignan niyo TikTok ni Crystal ang fresh.
Wow, pati pa si Crystal ang fresh. Parang hindi siya na-stress nung bakasyon.
Anyari sa'yo, be? Epekto ba yun ng walang jowa?
Anong nangyari sa akin? Di ba ginawa ko yung research natin? Yung visit na to? Ha? Di naman kayo nag-aambag, di ba?
O, ba't naman nagdadabog ka dyan? Eh, baka gusto mo isumbong kita kay ma'am.
<laughs> Eh, ikaw kaya? Isumbong kita sa nanay mo. Di ba bagsak ka sa lahat ng subject, ha?
Kumalma ka! Totoo ba to? Lumalapit sa akin si Crush. Magkakajowa na ako.
Hi po.
Ah, hello. Salamat pala sa pagpapakopya sa akin, ha. Ang taas ng score ko.
Ah, wala yun. Ah, basta ikaw.
Matalino ka sana kaso ganyan na tsura mo.
Pilosopo, sumbatero, number 2! Mukhang tosino!
Sino
Kaaway!
Eto, gamitin mo to. Sikreto to ni Crystal kaya nag-glow up siya. Garnier Anti-Acne Serum.
Be, totoo ba yan? No bumps, pimples, and acne marks? Mag-glow up na ako! Oo, be. Ito, try mo na. Ito na ang simula ng aking pagbangon. From breaking out to breaking free! Nay, tingnan mo tong balita! Oh, ano yan, anak? Nanalo tayo ng loto, Nay! Mayaman na tayo! Oo, Nay! Teka lang, ipopost ko to. Nanalo kami ng loto. Mag-ready na ako, anak. Madami-dami ata tayong bibilangan ng pera.
A few moments later.
Anak, tara na! Kunin natin yung pera! Ah, hello. Nakita ko yung post mo. Nanalo pala kayo ng loto, ah. Ah, oo. Ba't pala andito ka? Di ba crush mo ako? Liligawan sana kita. <laughs> Che! Di ba nireject mo ako dati? Peperahan mo lang ako eh. Hoy, lalaki ka! Alam ko na balak mo. Porket nanalo kami ng loto, jujuwain mo na tong anak ko? Ah, hindi ko naman po peperahin yung anak niyo. Ay, oo, mare. Hindi naman peperahan ng anak ko yung anak mo. Oh, ba't nandito ka? Ah, makikipag-close sana ako sa'yo kasi magiging biyenan ka na ng anak ko. Ay, tigilan niyo kami. Peperahan niyo lang kami. Lumayas kayo dito. Nabasa niyo na ba yung balita? Mali daw yung lumabas sa loto. Kayo yung panalo. Kami yung nanalo. Mayaman na tayo! Hindi kami yung panalo. Nay, magiging mahirap na tayo ulit. Paano ba yan? Kami pala yung panalo. Lalayas na kami, ha? Sandali lang, Mare. Pag-usapan natin yung kasal ng anak natin. <laughs> Ah, oo. Ilang anak ba gusto mo? Walang ikakasal. Peperahan nyo lang kami. Mare, hindi naman sa ganun. Ngayon kami naman nanalo, gusto mo ikasal kami? <laughs> Ang pangit kaya ng anak mo. May balita na naman. Sila daw ulit yung panalo. Ano? Hindi kami panalo! Ah, mali na naman. Kayo pala yung panalo. Mayaman na tayo ulit, anak! Oh, paano ba yan? Mayaman na kami ulit. Tara, ikasal na tayo. Magutom kayo. Layas! Bye! Ah! Hi guys! So samahan nyo kami, pupunta tayo ng Bacolod. So ayan, nakadating na kami at pagdating nga namin, sobrang lakas ng hangin, grabe. Sa airport pa lang, ramdam ko na yung saya ng MassKara Festival. Kaya lalo ako na-excite. Hala, may paganto pa ang Horizon Management. Parang artista talaga. Char. Dahil kilala sa Chicken Inasal ang Bacolod, abay syempre kailangan natin tikman agad yan. At grabe, bagong luto tong piyaya na to, kaya sobrang lambot ng loob niya, guys. First day pa lang, ang dami na namin napuntahan. Gaya ng San Sebastian Cathedral at dito sa The Ruins, grabe, parang ibang bansa yung feels dito. Must visit talaga to, guys. Pagkatapos nga namin gumala, eh nag-crave yung mga kasama namin ng seafood. Grabe, ang sasarap dito, promise. Next day is BP day, guys. Sobrang nag-enjoy ako sa mga booth dito, guys. Una kong tinry itong Pinoy drop ball nila. Pagkatapos, eto naman guys, yung color game. Favorite ko to nung bata ako eh. O, di ba? Nanalo pa ako. Susunod ko namang tinry itong pula o puti. Madali lang naman to kasi dalawang kulay lang naman ang pagpipilian mo. At ang panghuli kong tinry ay ang bingo nila. Grabe, nakaka-tense. Alam mo yung feeling na mananalo ka na dapat tapos iba-ibang numero yung lumalabas. So dito guys, kinakabahan na ako. Kasi naman, first time kong kakanta sa stage at sa maraming tao. Kinanta ko nga pala yung Nothing's Gonna Change My Love For You. Huy, di magsising. Grabe talaga yung suporta ng mga Bacolodnon. Kaya naman nagpakilig kami ng malala, guys. Huy, OA. First time namin to ni Honey Bunch na nasa stage. Thank you so much po, BP, sa sobrang sayang experience na to. Hindi ko talaga to makakalimutan. After namin mag-perform, gumala na kami dito sa may Lacson Street. Sobrang haba pala nito.
So ayun guys, sana nag-enjoy kayo dito sa mini vlog ko and see you guys next time!
Okay, class! Namiss nyo ba ako? <gasps> Bumalik na si ma'am! At dahil first meeting natin, hindi muna ako magle-lesson. Gusto nyo ba yon? Ma'am, pwede po kami kumain sa kantin? Sure! Oh, yung mga gustong kumain, kumain na. Gawin nyo na lahat ng gusto nyong gawin. Basta, today lang yan ha. Next week, magle-lesson na tayo. Grabe, ang bait talaga ni ma'am, no? True, be. Kaya favorite ko yan si ma'am eh. Tara na, kain na tayo. Okay, class. What is the powerhouse of the cell? Scarlett? Ah, ano ba yun? Starts with letter M. M, mitochondria? Very good! Kaya mo naman pala eh. Thank you, ma'am. O, class, mag-e-exam kayo ha. Dinalian ko na to para sa inyo. Lahat ng nasa lesson natin, nandito. Okay, get one and pass. Oo nga, ang dali lang. Makaka-perfect pa ata ako.
A few moments later.
Okay, time's up. Pass your papers. Wow naman, lahat kayo nakakuha ng high scores. Magaling ka kasi magturo, ma'am. Okay, class, dahil Friday ngayon, gusto ko mag-enjoy kayo sa weekends. Kaya naman, hindi ako magbibigay ng assignment. Yes, thank you, ma'am. Makakagala ako. At isa pa, class, malapit na manganak si teacher, oh. Magli-leave muna ako ng ilang months. Ha? Habang wala ako, si Ma'am Diana muna ang papalit sa akin. Maging mabait kayo sa kanya, ha? Hi, class! Namiss niyo ba ako? At dahil first meeting natin, may surprise quiz kayo.
<laughs> Nandito na naman yung pet peeve ko.
Hindi! Hindi!